Nandito tayo guys sa Molo Mansion sa Iloilo. Titingnan natin ang loob. Isa rin to sa mga tourist spot dito sa Iloilo. Ang ganda ng loob. Ito guys, mga nakikita nyo. Ito yung mga perlas. Grabe ang gaganda. Ganda sa mata. Mga perlas yan guys. Marami nagpupunta dito guys sa Molo Mansion. Kasi marami dito mga souvenir kayo mapipili. May mga item na mga baso, tumbler, o meron ding mga barong dito, Maria Clara. Kita nyo. Ito sobrang ganda nito guys. Yung si mother, namimili ng kanyang bibilhin. Meron din sila guys dito mga bag. Magaganda rin siya. Makikita nyo guys. Ang ganda ng mga perlas nila oh. Grabe. Ito yung maganda oh. Talagang perlas na perlas siya. Ito yung mga ano nila oh. Grabe ang ano nila oh. Guys. Mabibili rin kayo dito mga barong. Yung mahilig sa mga ano, sa mga perlas. May mga ano din sila. Set ng things. Maganda ng kanilang mga ano guys. May mabibili rin din kayo mga pamaypay, iba't ibang klase ng pamaypay na gusto nyo. May mga bag din sila. Mga cute ng mga pamaypay, mga bag. May mabibili rin kayo mga bracelet. Mga hikaw. Pamaypay. Mga mahihilig sa pamaypay. Ito yung mga barong Tagalog nila. Ang ganda yung mga barong Tagalog. Tsaka yung mga pang Maria Clara na damit.
As in magaganda guys ang mga souvenir dito. May kamahalan din guys. Pero good quality naman. Ayan siya guys. Maraming dumadayo dito guys. Nabili kayo mga bag, mga sunglasses. Ang kagandahan dito guys, ang cashier oh. Naka Maria Clara.
So, ganito bali yung Molo Mansion for souvenirs.
Ang Molo Mansion guys, pwede, dun sa taas, for event lang yon. Dito sa baba, for ano lang, souvenir. Ito pang mga galing mga university na pumapasyal dito sa Molo Mansion. Dito mabibili kayo mga t-shirt na maganda ang quality pero mura lang. Yun guys, nandito na tayo sa cashier kasi ang dami natin biniling damit. Dito na tayo sa cashier, magbabayad na tayo kasi pauwi na rin kami. Guys, hanggang dito na lang ang vlog ko. Pauwi na kami. Thank you for watching.